Di pikon sa Star Awards. Janine, todo palakpak at ngiti sa KimPau. Successful ang star-studded 38th Philippine Movie Press Club, PMPC, Star Awards for Television nitong linggo sa Dolphy Theater sa ABS-CBN. Bago pa man naganap ang inaabangang awards night ay naisa publiko na ng PMPC ang partial list ng winners, kabilang rito ang Best Primetime TV Series na napanalunan ng FPJ's Batang Quiapo, Best Single Performance Awards na napunta naman kina Paolo Contis at Gladys Reyes at pitong winners na lang sa major categories ang inanunsyo noong awards night. Narito ang mga nanalo sa huling pitong major categories na ni-reveal sa live ceremony ng awards night. Best TV Station, GMA7. Best Drama Actress, Kim Chiu Linlang. Best Drama Actor, Piolo Pascual Pamilya Sagrado. Best Supporting Drama Actress, Janine Gutierrez Lavender Fields. Best Supporting Drama Actor, Arnold Reyes My Guardian Alien, and Dennis Trillo Pulang Araw. Best Male TV Host, Vic Sotto Eat Bulaga. Best Female TV Host, Anne Curtis It's Showtime. Personal na tinanggap nina Janine Gutierrez at Arnold Reyes ang kani-kanilang Best Supporting Awards at wala naman si Dennis Trillo na ka-tie ni Arnold. Wala rin sa event sina Bossing Vic Sotto at Anne Curtis. At dahil parehong host sina Piolo Pascual at Kim Chiu, nakapagpasalamat sila ng bonggang-bongga at na-iflex sa audience ang kanilang awards. Samantala, na-shocked ang audience dahil buong akala nila ay wala si Paulo Avelino para samahan si Kim sa pagtanggap ng kanilang German Moreno Power Tandem of the Year Award. Nabigla ang audience nang lumabas si Paulo mula sa backstage at kasama na ni Kim. Nagtataka ang fans dahil lahat ng awardees ay nakaupo sa harapan ng stage at tanging mga host, presenters, at performers lang ang nasa backstage. Komento tuloy ng katabi kong showbiz kibitzer, baka raw ayaw makatabi ni Pau si Janine na nasa audience. Kaloka, inintriga pa talaga, e pumalakpak naman si Janine nang tawagin on stage ang KimPau at pinanood talaga nito ang acceptance speech ng Power Tandem. Ka-tie ng KimPau sa nasabing category ang Barda Love Team nina Barbie Forteza at David Licauco. Wala rin si Maricel Soriano para tanggapin ang kanyang kauna-unahan niyang Best Comedy Actress Award sa nasabing awards night kaya ang bunso niyang kapatid na si Mel Martinez ang nag-proxy sa Diamond Star. Si Roderick Paulate naman ang nanalong Best Comedy Actor. Samantala, habang kumakanta si Martin Nievera ng Kahit Isang Saglit at Ikaw, sa pa-tribute ng PMPC kay Gloria Romero ay iyak ng iyak sina Marites at Chris Gutierrez, anak at apo, respectively, ng yumaong premyadong aktres.
Paano naman kasi ipinakita sa screen ang mga photo ng yumaong reyna ng pelikulang Pilipino at sobrang touching ng pagkanta ng concert queen. Kaya naman nang umakyat na sina Marites at Kris sa stage para magpasalamat ay halos hindi na sila makapagsalita. Mapapanood ang kabuuan ng 38th PMPC Star Awards for TV on April 25 sa A2Z. Congrats PMPC!